Nakakatuwa naman tong batang ito. Kanina pa subo ng subo, kain ng kain. Nag-enjoy ka ba, anak?
Oo naman, Ma. Ano ba namang klaseng tanong yan?
Hindi ikaw. Ito.
Ay, sorry. Eh, Clarissa, nag-enjoy ka ba?
Opo! Buti nga po kayo, pinapayagan niyo ako mag-make-up eh.
Bakit? Ilang taon ka na ba?
6 po.
6? Ano ba yun? Ay, ako nga, 6 years old, naka-heels na ako.
Pero alam mo, aba, ngayon lang kita nadidiskubre, ha? Mahilig ka pala sa bata. At ano ang pumasok sa utak mo? Promotor ka pa, ha? Para ipasyal ang bata.
Ma, sasali ko si Clarissa sa contest. Tulad ng ginagawa niyo sa akin dati.
Contest ng ano?
Sa Mall Princess.
May premyo ba yan?
Oo, 20,000.
Aba,
Bakit?
50-50 tayo dyan.
Ha?
Ay, ganyan din ang ginagawa ko sa'yo nung araw.
Ma?
Didi!
Sige na nga. Pero ikaw bibili ng sapatos, ha?
Okay. Halika na, bibili ng high heels. Nya!
Gusto ko rin.
Saan si Clarissa? Saan yung bata?
Nasaan na?